Alden Richards nagalit sa hosting sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines 2024. Pinag-uusapan ngayon ng maraming mga netizens ang naging hosting stint ni Alden Richards sa naganap na Miss Universe Philippines 2024 Coronation Night nitong May 22, kung saan marami ang nakapansin sa ipinapakita nitong energy. Marami naman ang na-impress sa ipinapakitang energy ng aktor, subalit may mga nagtatanong rin kung bakit tila galit umano ang aktor nang ianunsyo na ang top 20 at top 5 finalist. Nitong Miyerkules ng gabi, May 20, ginanap sa Mall of Asia Arena sa Pasay City ang Coronation Night ng prestigious pageant Miss Universe Philippines 2024. Hosted ito ng kapuso aktor na si Alden Richards at Miss Universe 2024 na si R'Bonney Gabriel at American TV personality na si Jenny May Jenkins, habang komentator naman sina Tim Yap at Gabbi Garcia. Sa pagsisimula ng Miss Universe ay okay pa naman si Alden Richards. Relax ang composure, at very natural ang kanyang dating, buhay na buhay ang hosting at sinasabayan rin niya ang energy ni Miss Universe 2024 na si R'Bonney Gabriel.
Pampanga, United Kingdom, Quezon Province, Cebu, Bacoor, Northern California, Baguio, Laguna, Cainta, Zambales, Palawan, Taguig, Australia.
Marami pa ang pumuri sa aktor at sinasabing narapat talaga siyang maging host ng Miss Universe 2024. Ikinatuwa rin ng mga tagahanga ng aktor ang ipinapakita niyang energy sa pag-host, subalit marami ang nabigla dahil tila nasubrahan naman ang energy ni Alden Richards nang ianunsyo niya ang top 20 at top 5 kung saan nagtutunog na itong galit. Hindi naman na nakatiis ang ilang mga netizens at napakomento na sa mga livestream kung bakit tila galit naman si Alden Richards kapag aanunsyo, lalo na nang tawagin niya ang candidate mula sa Baguio. Dahil dito, naging laman na ng mga memes si Alden Richards at kung paano niya inanunsyo ang mga nanalo. Ipinagtanggol naman ang aktor ng kanyang mga tagahanga kung saan binalikan ng mga ito ang dating pagkakabash ni Alden Richards sa kaparehong pageant dahil sa kawalan umano nito ng energy, kaya naman ngayon ay dinagdagan na ng aktor. May mga nagsasabi pa na mas okay na ang nagmumukhang galit sa pagho-host kesa sa walang kalatoy-latoy at tila inaantok pa. Samantala, may mga napapatanong naman kung hindi ba nag-rehearse muna ang aktor bago sumalang o kaya naman ay wala itong coach na makakapagturo kung ano ang tamang gawin. Samantala, hindi pa naman nagbibigay ng pahayag si Alden Richards patungkol sa ini-issue ito sa kanya. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!